Dito malinaw sa akin yun, yung mga nangyari na yun.
Double yun. Double meaning yun. Yung nangyari dito kay ano, kaya siya doon naging mainit ano, kasi siyempre yung issue. Kaya ganito yun. Kasi di ba may ugali parang consistency, di ba? Kung sino yung nakita niya, sino yung gumawa, yun na yung
Kano, ano yung
Nasa ubi pa yung isa.
Tara sa dagat. Diba?
Welcome to my vlog!
<laughs> May mga puno-puno naman dito, guys. Ang ganda talaga ng dagat, oh. Ano gaano kaganda ang dagat. So, yun guys, ang ganda dito guys. Kaso pinunta namin dito, <laughs> ay trabaho. Dahil break time naman ngayon. Nagala tayo liwaliw sa dagat. Ganda-ganda kong lalaki tapos tatago tayo sa madilim. Diba? Ganda ng dagat, oh. Sarap maligo dito guys, kasi hindi kami makapaligo. Kasi work ang ano namin dito eh. Ang punta namin dito, working. Tara! Ano FX?